Yay! Si Dada, di mo kikiss. Kiss si Dada. Kiss. Kiss. Dito tayo. Magandang araw po sa ating lahat. Ito na po yung karugtong ng ating previous na vlog. Yan. Papunta na tayo dun sa ating service o kila misis. Nandun na daw po sila, pati yung aking anak kasama nagsundo. Yan. Tignan natin kung nandyan sila. Yan. Kasi sabi ko, kahit mga alas dose sila maghintay dito sa labas para at least uh, magtugma yung aming pagkikita. Yan. Punta tayo dun sa kabila. Tawid tayo doon. Yan. Baka nandun na sila naghihintay. Yan. Ga- Gaya nung nakaraan, nagulat na lang ako biglang may lumapit. So, tignan natin. Yan. Tawid tayo. Tawid tayo, tawid. Andiyan na sila. Ayun na si misis, nasisipat ko na. Yun. Let's go. Ayun si misis. Ay, kuya.
Sakto ang dating mo ah.
Ha?
Sakto ang dating mo si Julius, oh, di mo pinapansin.
Bayakap. Uy, Julius ba? Ah. Hmm. Tara na. Ha? Ako na magbitbit niyan. Ito, ito, ito. Ayun si Bayaw, nandito rin pala si Julius. Ayun si misis <laughs> Tara na. Asa si Ellery?
Kay Ellery, handa mo yung kay Ellery. Nasaan?
Nasa bag ko.
Paano mo na?
Andito sa ano, kunin mo.
Nasaan?
Diyan sa may bag. Kaya mo na yun, Julius? Ay, ay, ay.
Pinabayaan mo na nga eh.
<laughs> May bitbit ako. Ayun, tara na. Oh, sige. Tara na. Ito pala yung isa nating binili na bibigay natin kay Ellery sa aking anak. Ano, anong balita? Parang gumaganda ka ngayon. <laughs> Ayan, tara na. Ah, saan?
Andun pa.
Mm.
Mabilis ang labas mo ngayon, no?
Oo nga. Mabilis yung ano, yung iba air.
Yan.
Dapat nga twelve thirty pa kami lalabas eh.
Grabe pala ang init dito. <laughs> Doon, galing ako sa ano, winter. Naka-jacket pa ako kanina, doble jacket. Pag
Saan na yung Julius? Saan niya?
ay, ito pala.
Saan? Saan? No, pa na yung
Opo, maliligaw to sa Manila. Ayan. Kumusta na kaya ang aking baby? Ayan. Ah, tignan natin. Ito ba? Itong puti?
Oo, ayan. Ito, sabi nga. Ayan, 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 buksan.
Saan ko?
Dada!
Hi! Dada! Dada, Papa.
Ah, bigay mo, bigay mo, bigay mo.
Ah. Yay! Si Dada, di mo kikiss?
Wow!
Kiss si Dada, kiss. Kiss. Yay!
Ah!
Kilala ko.
<laughs> Pasok.
<laughs> Saan ako? Opo.
Sinay, sinay, oh.
Ah, alam mo na. Halika. Yay!
Sino yan, Dada?
Dada to, Dada. Oo.
Pasok.
<laughs> Kilala ako guys. Kasi lagi siya natin nakakausap sa vlog, ay sa video. Yan ako inay.
Oo, oo.
Bumigat ka anak. <laughs> Kuya, kumusta? Nagkita ulit.
Usod, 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 usod ka doon.
Kunin mo yung bagtuhan. Oo. Ha? Dalawa yan, dalawa. Aba, gustong gusto yung aba.
Naku po.
Ay no. Hi guys. Kasama ko na po si Papa. Yung nakakausap ko lang lagi sa video call. Di ba? Lagi tayo nag-usap sa video call ah. <laughs> Hmm. Hmm? Tahimik ka ngayon ah. Pagkakausap kita, ang daldal mo.
Nay.
Ngayon, tahimik siya guys oh. Ah, sino yan? Sino yan? Tahimik siya guys oh. Pag sa video ang ingay-ingay. Kilala tayo ni Ellery. Yan. Sama agad sa atin eh. Pagka kuha pa lang natin sa kanya. Malaking tulong talaga yung communication. Yung pakikipag-usap kahit sa social media. Ayan. Tsaka nung ano, last year naman kasi ay umuwi tayo. Nakasama rin natin siya. Di ba, bebe? Kilala mo si Papa? Opo. Ayaw niya nang bitawan guys. So yung binigay natin sa kanya na teddy bear niya. Saktong-sakto. <laughs> Meron pang isa niya anak. Yung purple. Tahimik eh oh. <laughs>
Nasa liyab sa camera.
Nay, manap mo na.
Ayan, kasama rin pala natin si Inay. Ayan. Tapos si Bayaw, tapos yung si Kuya, yung driver natin. Siya rin po yung naghatid sa atin nung nakaraan na bakasyon natin.
Nakapit.
Nakapit.
Kamay.
Hi. Kaya naghahi ka na. Ayun oh. Ikaw yan ah. Sino yan? Ikaw yan eh. <laughs> Kaya naghahi guys, hindi na lang nakuha sa video.
Sayang.
Maanong tigas ng ano ko. Ayun na, hi. Nagkukusa naman mag-hi eh.
Ah.
Oh, <laughs> ang galing ah.
Dali, smile.
Smile ka.
Smile.
Hi. <laughs>
Smile nga, smile. Smile daw. Smile.
Yan, nahalog yung ating video. <laughs> Marunong siya mag-hi guys. Tsaka mga ibang words. Hi. Hi. Flying, flying kiss ka? Hi. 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 Ngayon guys, hawak naman ni Missus si baby. Medyo mahaba po yung ating biyahe. Siguro nasa tatlong oras yung Taysan hanggang sa Manila o Manila to Taysan. Sa airport. Hawak muna ni Missus si baby. Be! Ah. Ginagawa ko dyan. Kakagising lang po ng aking baby. Malapit na po kami sa bahay. Ayan, nandito na kami sa Rosario. Nandito na kami. Eh. Ayun guys, malapit na tayo. Be?
Ako na silence.
Malapit na tayo. Huwag na.
Kala ko ah.
Ako.
Isama daw siya. Kailangan ba kumain?
Ayan, dito na. Ah, dito na may mga bakhan, oh. Ayan na, malapit na tayo guys. Pindutin mo yung ano, U S B. Video ko sa oras yun. Sa labas. Kasya ba? Kasya. Dito na tayo sa bahay.
Ako na sa'yo.
An. Yan. Samahan na po kami. Tara na! Yehey! Andito na kami sa bahay. So, ano mo? Wow!
Hindi na mag-ano si kuya.
Gusto mo tumayo? Tayo ka nga! Tayo ka nga! Yeah.
Kasi sabi, ay, ay, yung gamit. Ano ba to?
Si Ellery na eh. Paano nga si Ellery na eh. Diyan ka muna, be, ha? Paano yung gamit? Ayan.
Ano yung gamit mo? Ayun ah.
Ayan, kunin natin ibang gamit. Okay.
Okay na, wala na nangyari.
Okay na. Ayan. Alis na ba si Kuya?
Yung...
Grabe.
Kuya, thank you po ng marami, marami.
Yung mga galing.
Kuya, ano yung ano?
Ay, salamat na marami.
Oh, thank you, thank you. S M Tourist yung bigay.
Ay, may pasalubong pa eh.
<laughs> Thank you, thank you, Kuya.
Salamat.
Kuya, salamat po.
Ah, salamat din.
Thank you. Ay. Kaya pa dito.
Para kuya? Salamat. At mamaya pupunta naman sa patay.
Thank you. Oo. Ayos. Smooth. Ay, salamat kay Kuya. Yun, thank you, thank you. Ayan na, umalis si Kuya. Yun oh, may pintura na yung bahay guys oh.
May lumagot kami nila. Ano saan?
<laughs> Sana.
Wala na, ano?
Yan. Dala natin yung ating mga gamit dito.
Wala akong gamit.
<laughs> Ellery ko, yan, nagbibihis lang si Ellery. Hindi siya pwede video. Opo. Ah, nandito na siya sa bahay niya. Yeah. Opo.
Nagbibihis ako eh.
Yeah. Istorbo si, si Inay. Halika rito.
Wow!
Yan, ating bahay. May pintura na. Ating bahay may pintura na. Oh. Gumanda. Hmm. Tsaka ko na lang po i-update ito sa ibang vlog na lang itong ating bahay. Yan. Pagka nauwi naman tayo ay ina-update na rin lagi. Yan. Hmm. I-vlog natin para may details. Oo.
Hindi nga.
Oo nga.
Ah, at madilim ang magulo.
Yeah. Hmm. Yeah. Ay, yung sinasabi ang binili mo?
Ay.
Yung lagayan ng plato.
Ang lagay. Oo.
Sabi sa tata.
Nandito pa yung jacket natin. Oh, buksan mo, be. Buksan mo, bilis. Wow! Ano yan?
Oh, buksan mo, buksan mo, dali ah.
Sige, buksan mo nga.
Oh.
Hmm, asan yan?
Wow! Okay, makikita niya.
Oh, sige, buksan mo nga. Ikaw nga, be.
Ah, buksan mo ito, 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 asan ito?
Ano yan? Wow! Ala, ano yan?
Wow!
Ano yan?
Wow! Abutan mo! Oh!
Oh, sino, sa, ano mas maganda dyan?
Wow!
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 Wow, ang ganda naman. Oh, mas gusto niya yung pink. <laughs> Mas gusto niya yung purple. Parang Hello Kitty kasi yata yan eh. Oo nga, Hello Kitty yata yan eh, oh.
Wow!
Opo.
Ano na kayo?
Oh, alam naman na sa kanya yan eh.
Mga daldal?
Kay Ellery ba to? Kay Ellery?
Oh, kay Ellery yan.
Naku, ay kay Ellery nga.
Aba.
Wow!
Ganda po. Oh, sinuot naman niya.
Wow!
Shoes!
Sakto? Aba, yung malaki ng ko. <laughs> Ay, laki. <laughs>
Oh. Ah! Ano ba?
Ay, malaki din yung isa.
Wow! Parang ba?
Malaki din.
Pati
Wala, wala nang, wala na pong ganyan eh. Ganyan yung pinakamaliit. Yan.
Wow! Ang ganda, anak!
Wow!
Hello Kitty yan.
Wow! Ang ganda na!
Tama lang. Tama lang yung tsinelas niya.
Ay, sapatos. Kaya, kasya kaya.
Kasya pa yan.
Ang ganda na kulay pink!
Hello Kitty!
Wow! Ay, bagay din naman din ang aking kitty.
Yehey! And, <laughs> tuwan-tuwa na naman nun.
Meron na eh. Chocolate.
May naiiwan
Kailangan ang
Mm.
C R muna ako.
Kasya? Sakto man.
Wow!
O luwag. Ha? Mas, masikip?
Tingnan niya. Ming!
Wow! May meme!
Sakto ah.
Diyos ko, pinipilit niya talagang isuot. <laughs> Hindi na aray. Wow!
Wow! Ang ganda! Sakto ah.
Wow! Oh, wow!
Wow, ang ganda. Makapit? Makapit, be? Ano naman ang suot ng baby ko? Oh, Hello Kitty. Yehey! Ano, kinalat na lahat. Hi!
Ano yung nasa bag?
Hi! Damit. Ito pa, oh. Oh, kalat mo ulit ito. May damit pa ako dito, be. Bubuhos ko na, oh. Ay, may damit ka pa dyan, be.
Wow!
Ay, damit mo, be, oh.
Yan ba yun? Meron diyang isang plastic. Ay, ito. Ito.
Wow!
Ayan, kinalat na, oh.
Ellery, oh, wow.
<laughs> Tuwang-tuwa ang aking anak.
Ito, ito. Ellery, oh. Hi.
Ayan pa, oh.
Ito pa.
Ah!
Ay, sus!
Woo!
Nakuha, oh.
Tuwang-tuwa sa Hello Kitty niya, eh.
Ay, ito, ito, ito.
Oh, wow!
Ellery, ito pa, ito pa. Oh. Ellery, ito. Wow.
Dami, oh. Damit, oh. Wow! Ang daming damit.
Wow! Oh, oh.
Oh.
Wow! Wow!
Oh, ay ito, ito.
Napakakiriray naman ito. Ay, ang cute!
Oh.
Wow!
Kasya din sa'yo, be?
<laughs> Tinitingnan niya partner. <laughs>
Oo nga.
Oo nga, ano, partner shopping. Tapos ito yung damit niya.
Wow!
Wow, ang ganda. Ang laki nito pala.
Ang ganda ng ganitong kapartner in short na mao.
Hmm. Oo.
Lalaki.
Oh, luwa-luwa daw, luwa-luwa.
Yeah, yeah. Sa'yo yan.
Buksan daw.
<laughs> Ang galing eh.
Luwa-luwa.
Yan, ayos-ayos lang tayo, guys.
Bebe. Ah, Ellery. Ay, bebe.
Ayos-ayos lang kami ni Bebe. Ito akin to.
Nasaan na si Julius?
Oh, sige, kalat mo pa. Ay.
Dede, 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 dede.
Dede ka na. Oh, kiss mo muna si Dada.
Maganda nito.
Kiss. Yes! Sweet naman. <laughs> Hi! Oh, may pa-kiss pa siya.
Ito.
<laughs> Yan.
Pakita mo sa mama.
Grabe guys, oh. Kinalat niya na, oh.
Ay, nasa iyo eh.
<laughs> Sinuot niya na lahat, oh. <laughs>
Mama, look at my sapatos, mama. Yung. Pahingi ako, anak.
Ayan, kape muna tayo guys habang ayan, Ellery nag <laughs> nagkukulit pa.
Ay, kung ano kabayo. Anak, pahingi ako, anak. Ellery, pahingi.
Kinalat niya na yung chocolate. Ellery! Yan. Busy sa pag-aayos kasi i-divide po yan. Marami tayong bibigyan ng mga kamag-anak. Ayan. <laughs>
May busy sa kabila ko pala.
Ganda nung picture dito sa wall. Oh. Ito po yung picture ng aking anak. Tapos yung aming picture nung kinasal kami.
Ellery na.
Ano? Ellery? Hindi pa rin tapos dyan?
Hi. Hi, guys.
<laughs> Hi! <laughs> Hi! Flying kiss ka nga. Flying kiss.
Vlogger na.
Wow, ang galing!
Hi.
Ang galing eh. Smile, smile. Smile. Eh. Asan ang ma... Cha! Galing eh.
Hindi ko alam kung saan.
Ngayon guys, kain muna tayo. Meron tayong pansit dito at saka manok na adobo. Ha? Ano? Gusto mo rin kumain?
Ha?
Hi! <laughs> Hindi pa kasi tayo kumain ng tanghalian guys. Kumagaan yung nakain natin kanina sa aeroplano. Sila misis kumain na po habang naghihintay kanina. Eh, busog pa sila kaya tayo munang kumain.
Ellery, no, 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 no.
Dadasal ka din ha bago kumain ha. Opo. Opo, may kalat pa eh. Hi!
Flying kiss ka sa kanila, bilis. Oh, flying kiss ka. Grabe, nakakamiss dito kumain sa lamesa na to. <laughs> At nagutom na. Hmm. Pawisan na rin. <laughs> Hindi pa tayo nakapagbihis. Nag-asikaso pa kasi tayo ng ating mga dala.
Busa ka naman yan ng chocolate.
Kain po tayo.
Sa P S A. Para saan yan, Nene?
Hmm. Hi! Lalabas muna si Papa. Bibili ng gatas mo. Hi! Kiss mo muna si Papa. Kiss. Yes! Bye-bye! Bye-bye! Bibili muna si Papa. Yan, kasama ko si Bayaw. Ito pala yung tricycle natin. Ito din natin nung nakaraan. Ah. Tara. Bye-bye! Ayan. Province. Ayan, dyan yung ating bahay. Tapos dito yung alaga nila ng baka. Hmm. Kaya dito meron tayong sariling daanan. Hmm. Ayan, nandito na tayo sa... Oops! <laughs> Madulas ka. Punta tayo Mercury. Ang ganda dito, probinsya. Ngayon guys, mag-update muna tayo sa B D O, sa A T M. At baka hindi na rin natin may vlog para may pambili tayo. Dahil wala tayong dalang cash. Isa tayong mag-withdraw. Bili naman tayo ng pang-ulam tapos sa Mercury. Okay na siguro dito, no? Oo, para may parking. Bili tayo Andok's. Magkano whole chicken? Isang whole chicken. Isa. Uh, yung bago sir, bago. Ayan, bili tayo ng Andok's. Pang-ulam natin, panghapunan. Ayan. Thank you. Thank you. Ayan. Okay, hintayin mo na lang ako dyan. Okay, hintayin muna tayo ni Bayaw. Kasama pala natin si Bayaw. Punta muna tayo sa Mercury. May pinapabili si Missus
Gawa ng ano niya.
Yun, nakakuha na tayo ng pinapabili sa atin. Ayan. Yun. Thank you. Yun, nakabili na tayo. Thank you, sir. Ah. Ngayon guys, pauwi na po tayo. Napamili na natin yung mga dapat natin bilhin. Ayan, hawakan natin para hindi malaglag. Pangulam tsaka mga kailangan ni Bebe. Siguro mga five minutes nandun na po tayo sa bahay. Ayan. Yun, inabot na tayo ng dilim. Saan galing to ba yaw?
Sa atin, sa Garcia.
Ah, sa Garcia. Ngayon po nandito na kami sa bahay. Ayun, cute na cute yung tuta. Yan, dala po nila bayaw yan. Galing sa bahay nila misis. Yan. May dala ulit tayong aso. Hmm. Dilim na po dito sa kapaligiran. Tahimik lang po dito pag gabi. Wala kami masyadong kapitbahay. Kumusta? Hello ka. Hi! Yan. Dumating na po si Papa. Kakain na tayo. Meron tayong manok doon, oh. Kain tayong manok. Hi! Kiss mo naman sila. Kiss. Mm, mwah. Flying kiss. O, si Papa, kiss mo. Kiss mo si Papa. Wow, may tunog pa yun ah. <laughs> Ako naman, kiss naman kita. Mm, may tunog din. Ah! <laughs> Ang cute-cute eh. May balat yan eh. Huwag yan, may balat. May balat. Oh, mauntog ka. Mauntog. O, punta ka kay Mama. Punta kay Mama. Kay Mama. Asan si Mama? Ayun, si Mama oh. Nandoon. Mamaya, kain na tayo ha. Kain na tayo mamaya. <laughs> Naka-play yan, oh. Uh, upload ka na naman sa YouTube ni Papa. Hi!
Diyos ko, ay nang hi. Hindi ko walang alam. Bye! Sabi mo, bye!
Bye!
Bye na daw, nak! Bye!
Bye! Bye-bye ka na!
Diyan ka lumabas. Ay, diyan ka pumasok.
Marami na siyang alam na.
Ngayon guys, kain na po tayo. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Kain na tayo, Ellery, bilis! Pray muna, pray muna. Pray muna, pray. Yan. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aming pagsasama-sama muli dito sa Pilipinas ng aking pamilya. Basbasan niyo po yung pagkain na sa aming harapan. Magbigay ito ng kalakasan sa aming physical na pangatawan ng kalakasan. Gawin niyo po sa aming mga viewers, sa aming pamilya, ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain tayo. Yan. Ay! Oh, yun na. Hmm.
Ah, ikaw na kain ka.
Yan, si Ellery muna kakain. Yan.
Ano?
Mmm, sarap. Ayaw mo?
Ayaw mo. Ay, say, hi guys!
Hi! Oh, mag-hi ka.
Hi!
Hi, guys!
Hi guys! Dali, hi guys!
Ito, kita sila, oh. Gusto niyo kita yung screen, oh.
Hi guys! Ayun oh, hi!
Oh, ayan, oh.
Hi guys!
Hi!
Hi guys!
Ayan, ayan, oh.
Hi! Say hi!
Na, nasa YouTube ka na. Hi!
Hi!
Oh.
Dali, hi!
Mm, mag-hi ka nga, bilis. Hi! Flying kiss.
Oh, flying kiss na, flying kiss.
Mm. Ma!
Mm.
Mm.
Hi! Hi ka, hi, hi!
Mm.
Hi! Dali! Mm, mm.
Sa Garcia. Kaya na? Mm. Pasensya na po, hindi maiwasan yung langaw. Hi guys! Si Ellery po ngayon ay nakain.
Paubos na yung kanin ni Ellery.
Mm. Sarap. Mm. Kain pa. Ito, may lechon dito.
Mm.
Mm. Lechon. Gusto mo?
Ayoko.
Mm.
Mm, mm.
Ngayon po ay complete ulit kami. Yan. Tapos si Ellery ay malaki na. Mm, sarap, sarap.
No, anak, no, no, no.
Mm. Kain mo na, kain. Mm. Sarap. Nakain ka rin ng manok? Mm. Sarap.
No, anak. Oh.
Mm.
Nakain ka ah. Sabi mo, hi.
Mm. Hi guys! Ayun, hi!
Hi.
Flying kiss ka nga sa kanila. Mm. Flying kiss ka, bilis. Oo, oh, flying kiss.
Nakain.
Yeah.
Gusto na itong bumaba. No, anak na.
Sige, okay na.
Bye! Bye-bye ka, bye!
Bye! Kain muna kami.
Mm, ah, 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 ah. Mm.
Ayaw niya.
Baka mabilawan ka, ha? Hindi kaya niya ni ano lang. Ah.
Gusto niya nakatayo.
Mm, yum yum. Saan pupunta? Saan?
Gusto na lagi nakatayo.
Ay! Sorry! Ayaw mo na, ayaw na, ayaw na. Ayaw na, ayaw na, ayaw na, ayaw na.
Ayaw niya, kain.
Ha? No, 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 no.
Mm. Gusto mo dito sa akin? Ano ka? Hi guys!
Konti na lang to, anak. Konti na lang.
Mm.
Ah. Konti na lang.
Kunti na lang. Kunti na lang. Ayaw na? Ayaw na.
Di Papa, di Papa. Ah, kailangan ni Papa.
Mmm.
Dali, isa na lang, isa na lang.
Sarap. Masarap pala yan, bebe.
Mmm, lugaw.
Mmm. Sarap.
Sapa, sapa, sapa.
Mmm. Sarap, sarap. Mmm. Mmm. Sarap.
Mmm, bye na, bye. Bye na.
Bye, guys.
Bye, guys. Dali.
Bye ka, guys.
Si Ellery po ay malaki na. Ako po ay malaki na. Mm. Mm.
Gusto mo nito? Ah. Manok.
Manok. Manok. Kunti lang.
Ah.
Yum yum. Mmm, sarap.
Mm, dahil hindi na yan.
Mm. Mm.
Boy yung T V.
Mm. Mm, sarap.